Birthday, Mister Lee! <laughs> Don't do that! His birthday today. We're going out. Uh, nagsuka yung aming baby, kaya late silang darating. Is it here now? Or is this now? Oh, they are here already. Oh, no, no, no. It's not. It's not. They're too quick to come. Because they are changing our baby, our apo. We're going out to celebrate Mister Ling's birthday. Isa siya sa tumutulong sa aking paglingap.
What name do you call the baby? What, what name do you call the baby?
Who's that? Oh, <laughs> I thought it's ours. Our apo. Adopted apo.
What are you talking about, right?
There. May dumaan. Kakain sa Japanese restaurant dito sa likod namin.
What you call the baby?
Ha?
What you call the baby?
Ah, Toto.
Huh?
Toto.
Coco.
T O T O.
Toto.
Yeah, Toto. Yung apo niya, called Toto.
Toto.
<laughs> Ang mapangit yung mga, mga palayaw nila. <laughs> Toto. Kamukha ng kanyang daddy. Pero babae siya. See? Say happy birthday to you. See, this is Mister Ling. Isa siya sa tumutulong sa akin for paglingap sa Team Kalingap ni Kuya Val.
Are they here? Are they here? Are they here?
Not yet, not yet. I'm videoing you. Because today, now it's already night because you don't want to get up to go out to eat, so. <laughs> Pero mo, may, may plano kaming kakain sa labas sana ng lunch. Ay, ayaw na niyang bumangon. Gusto niyang matulog na lang. Kasi ang sarap matulog, malamig. <laughs> Saka, very humid today. Kailangan mag-aircon pa rin para hindi basa ang loob ng bahay. So, nag-aantay kami ng aming sundo. So, I cannot watch tonight. I can just replay. So, wala pa ang yung sundo namin. I don't know kung saan kami pupuntang kakain. Kasi lahat ng restaurant napuntahan na namin. <laughs> Siguro pupunta kami sa, ano, sa madaling mag-park si Mike. Doon sa seafood restaurant. <laughs> Pare-pareho din ang pagkain kahit saan ka pumunta. Unless na ibang lahi naman na may restaurant kakakain para maiba. Pero I don't think we go to Chinese restaurant or Western food restaurant. See? He is eighty-eight. Kung hindi siya na-stroke, maganda sana ang kanyang memory. <laughs> He can go out by himself. Now, na-stroke siya, he cannot go out by himself. So, Miss Doe is always with him. I say, hello. So, hello everyone.
Who is that?
My, my T V. See that? Hello.
Hello.
Today is my birthday. He said today is my birthday.
Today is my birthday. Hello.
<gasps> Birthday niya daw ngayon. He's an uh, Chinese man, but he studied in... Where did you study in America? Kansas? Kansas University? He is an architect engineer. <laughs> Kaso ngayon, nawala na yon. Nagiging zero na, grade one na. <laughs> Nakalimutan na pati mga kaibigan na hindi laging nakikita. Ako lang ang memorize niya, pati yung apo niya nalimutan na yung pangalan. <laughs> Oh my God. At least, ang importante, hindi niya nawala ang kanyang signature. <laughs> Saka nakakalakad pa siya. Yun ang importante para kami lalabas lagi. Pag hindi na siya makalakad, pati ako wala na rin. <laughs> Pareho na kaming dalawa. <laughs> Uh, Sa ngayon, medyo okay pa siya, kaya okay pa kaming dalawa, okay pa ako. Pag hindi na siya makalakad, hindi na rin ako makalakad. <laughs> Kailangan may assistant kaming mamili ng pagkain namin habang ako'y nakabantay. Pero this time, it's still okay. He is still okay. There. Oh, I'm talking, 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 but the camera is off. See, dito ang church. Saint Paul Church Episcopal. And there is the French Club. Yung baba nun, ano na, sa Central na doon. Sa Landmark or Marks and Spencer sa baba, sa dulo. So, nandito kami sa harap ng church. Yan. Pag pupunta sila Kuya Bal dito sa Central, pag dito sila mag-rent, malapit lang kami dito. Diyan sa Lan Kwai Fong, diyan sa baba. Yan. Kahit umaga na, malakas ang malakas pa ang ingay ng mga mga nagtatambay dyan sa inuman. Hindi naman siya inuman, restaurant din. So, okay lang. There. Kasi nandito na lahat. So, where's Michael? They are not here yet. So, habang wala sila, I can still vlog. Kasi ang aking watch hour, Hindi ka makapaniwala, konti lang nanonood sa akin. Pero ako pag nanonood ako kahit isang oras, tinatapos ko yun, lalo yung mga charity vloggers. At saka yung iba, nanonood ako dyan. Pero sa akin, konti lang nanonood sa akin. Wala pang one hundred watch hour, ngayon walang nanonood. Kaya maliit, lumiit, bumaba siya. Kaya ito, pwede kong i-upload para tumaas ulit. Inahabol ko yung one hundred lang para siguro yun, hindi na bababa. Kasi pag nanonood sila, nagko-comments lang. Hindi pinapanood talaga yung buong video. Maliit lang naman yung video ko, yung minutes. Gusto ko lang maka, maka mapanood. Ako nanonood talaga ako pag duman ako sa channel mo. Pag done watching, that means to say done watching. Eh, until the end. So please help me also. Remember, marami akong natutulungan sa Kalingap. Hindi lang si Kuya Val. There. So, pwede kong i- i-upload ito para hindi bumaba yung ano ko. Kasi hindi ako makapag-live. Kasi kasama ko si Miss Ling. I cannot live. Go live. Pagtulog naman, sarado ang ilaw. So, madilim. Kaya gumagawa ako ng, ano, pinapakita ko yung coffee ni Kuya Ba, yung kape, kape, ano, Kalingap, Team Kalingap. Pero ngayon hindi ko magawa. Kasi si Miss Ling gabi na pumunta ng kama niya. So, no more chance to live, umaga na. Nakakahiyang mag-live ng umaga na, natutulog ni mga taga Hong Kong. Yan, taga Hong Kong, pagising ng alas sais, andyan na sila. Okay, bye-bye now. Shout out, shout out, Kuya Val Santos Matubang. Bye!